Ipinahayag ni NU Bulldogs co-captain Jake Figueroa na kinapos sila sa depensa sa pagkatalo nila kontra DLSU Green Archers, dahilan para umabot sa do-or-die game ang UAAP Season 88 Final Four duel nila para sa final spot. Ang ibang detalye alamin sa aking eksklusibong pag-abante.
Sports Now. Sports Now. Exclusive.
Nakatakdang mag-debut si Justin Brownlee para sa Meralco Bolts sa
Inamin ni National University co-captain Jake Figueroa na kinapos sila sa depensa sa kanilang 87-77 na pagkatalo sa De La Salle University sa UAAP Season 88 Final Four nitong Miyerkules, dahilan upang mapilitang mauwi sa do or die ang serye para sa huling final slot. Sa eksklusibong panayam ng Abante Sports Now, tinanggap ni Figueroa na marami pa siyang dapat ayusin sa sariling laro at kailangan pa ng maraming adjustment ng buong koponan. Sinabi niyang ipinunto rin ni NU head coach Jeff Napa na sila mismo ang nagkulang sa depensa, kaya ito ang agad nilang babawiin sa susunod na laro.
Sa laro ko, baga, parang marami pang kulang. Siguro, yun nga. Marami pang kaming adjustment na gagawin. So, talagang ikinatalo talaga namin yung depensa namin. Diba, sabi nga ni Coach Jeff na we on defense. So, yun lang. Ang baga, gusto lang namin talaga bumawi sa Saturday.
Binigyang diin din niya na mananatiling matatag ang kanilang mindset pagpasok sa knockout match, lalo na't wala nang susunod na pagkakataon para sa kanila. Aniya, ayaw na nilang maulit ang nangyari ngayon at handa silang makipagbakbakan para manatiling buhay ang kanilang kampanya.
Siyempre, kasi wala na kami next year eh. Kumbaga, sayang yung pagkakataon na to. Siyempre, di na namin gustuhin na ulitin yung nangyari sa amin ngayon. Kumbaga sa Saturday na baga patayan, kumbaga. Kasi pinunta talaga namin dito is depensa, kaya yun siguro yung kinatalo namin ngayon.
Nang tanungin hinggil sa paalala ni NU alumnus at PBA veteran Troy Rosario na iwasang maulit ang sinapit ng Bulldogs noong season 76 kung saan na-upset sila ng UST sa semifinals, sinabi ni Figueroa na ayaw nilang mangyari muli iyon. Gayunman, kailangan niya itong trabahuhin mula sa ensayo. Dagdag pa niya, naging maganda ang kanilang preparasyon ngunit ramdam nila ang bigat ng pressure mula sa crowd, bagay na kailangan nilang lampasan upang makapaglaro ng mas matatag sa susunod na laban.
Siyempre hindi. Pero kailangan pa namin trabahuhin, umpisahan namin sa ensayo. So, ayun kasi, ang ganda ng ensayo namin sa bago game na to. So, parang, yun nga, parang siguro, Na super pressure kami dahil sa crowd. Pero hindi naman nabago sa amin to. Kumbaga, bumalik lang kami sa Final Four.
Si Figueroa nanguna sa NU sa kabila ng talo matapos kumamada ng 20 puntos, 10 rebounds, 4 assists, ngunit may 8 turnovers. Gaganapin ang do-or-die match sa Sabado, December 6 sa Smart Araneta Coliseum kung saan tatangkain ng Bulldogs na umabante sa finals habang susubukan ng Green Archers na sakyan ang kanilang momentum. Ako si Sus Valdez, Abante Sports, nauna.